So, no, hapon na. Ito yung ano natin, yung winalay natin kahapon. So, ayan. So, wala namang na-stress sa kanila. So, ang dumi nila, mad-, ano, ganun pa rin, buo pa rin. So, ayan. So, sa ngayon, hindi sila, hindi ko sila pinaliguan. So, pwede ko naman paliguan, pero hindi ko pinaliguan kasi medyo bi-, na-busy tayo, may mga ginawa tayo, kaya hindi ko napaliguan. So, ayan. Katatapos lang nila kumain. So, wala naman tayong napapansin kay kakaiba sa kanila, kaya maganda. So, maganda yung walay nila, hindi sila stress. Ang ano lang dito, ang napakaganda dito mga kapigmate sa pagwawalay na to, lagi lang silang tulog. So, ayan. So, hinihintay ko silang humingi ng pagkain. So, lagi lang silang tulog. So, sa ngayon maghapon na to, uh, napagpakain lang ako sa kanila two times lang. Kasi hindi sila nahingi. Tulog lang sila ng tulog. Ayan. So, kagaya niyan, tapos nang kumain to. Ayan, paglalaro na nila yung feeder. So, tatanggalin ko na yung feeder na yan. Ang mga piglet kasi mga kapigmate, lalo na yung ganyang feeder na natatanggal lang, pag busog na sila, pinaglalaroan na nila. So, madali naman mga kapigmate malaman ang piglet kung busog na o hindi na. Kahit may kinakain pa sila dyan, paalis-alis na yung iba. Pero pag mga gutom pa sila, yan dyan, sa ganyan pa lang, mag-aaway-away na sila, mag-aagawan po sila ng pagkain. Pero wala naman tayo nakikitang nag-aagawan, so mga busog na sila. Yan. So, bali twenty-nine days old nila ngayon. twenty-nine, twenty-nine days old sila. So, bali, ano, ito yung first day, simula ng wali sila. Kasi kahapon nung, ano, winali natin, hapon na yon. Or sabihin na natin second day na. Na lang. So, yun, wala naman nagbabago sa kanila. Kasi mga kapigmate, ganitong mga piglet na mga bagong walay, ay mabilis po yung, ano, mabilis pumayat po yung mga yan. So, ito, da-, ito dapat yung inaabangan nyo pag nagwawalay kayo. Kailangan yung piglet nyo hindi masyadong na-stress. Kasi ako sa daming beses ko na rin nagwalay ng piglet, ah, maraming beses ko na rin naranasan yung stress yung mga biik na winalay ko. So, ito, sabihin na natin na ano, ito yung pangalawang beses ko na pagwawalay na hindi sila masyadong stress. So, nakalipas yung ano, ah, lumipas yung magdamag mga kapigmate na doon ako nagtaka na wala man lang sa kanilang nag-iingay kasi kalimitan na may, winawalay kong piglet mga kapigmate ay ano, pagkawalay pa lang nag-iingay na, lalo na paggabi kasi naghahanap sila ng pagkain. So dito lang sa batch na to, nagtataka ako kasi wala talaga nag-iingay sa kanila tapos mga tulog lang. So, kahit pinagmamasdan ko sila na nandun ako sa taas yun, nandun ako, pinagmamasdan ko sila yung mga tulog lang. So, pag nakita nila ako lumapit niya, magtatayuan. Pero pag alam kong hindi sila nagugutom, hindi ako nagbibigay ng pagkain. So, walang nasasayang na pagkain sa kanila.
Yan. So baka bukas magpurga na ako sa mga to kasi uh, kaya ako nasabi nung nakaraang ano natin vlog, yung kahapon yung vlog natin na uh, five to seven days ako magpupurga. Kasi ayaw ko magpurga sa kanila na stress sila. Kasi pag stress na sila tapos i-stressin mo palalo, mas <clears throat> ano, mas mapagpabagal yun ang paglaki nila. So dahil hindi wala namang stress sa kanila, hindi naman sila stress, bukas magpupurga na tayo sa mga to. Purga, tapos baka ang ano na nito, mag-inject tayo ng vitamins dito. Ito yung patining na bats, patining na ano, na ngayon lang tayo gagamit ng vitamins kasi yung mga nakaraang pag-aalaga ko ng patining, talaga hindi ako nagaga- gumagamit ng vitamins. So ngayon lang, so ang ang ano ko, ang napili kong gagamitin vitamins dito mga kapigmate ay Belamyl. So medyo may kamahalan, one thousand two hundred na higit ang isang bote. So one hundred milliliters. So siguro yung one hundred milliliters na yon, ewan ko lang kung kakasya na sa mga to hanggang po sa mga to, sa mga piglet na to. Yan. Yan sila. Ma ano talaga sila. So tataas ko na yung feeder. So yan, wala ko na, wala akong nakikita na medyo pumayat. Kasi sa mga stress na baboy mga kapigmate, uh, day one after walay, talaga makikita nyo na talaga na pumapayat talaga sila. Kaya ito, nasabi ko dito sa mga sa batch na to ay hindi stress. Tanggalin lang natin tong feeder. Tapos bukas, uh, bago ako sa kanila magpurga, papaliguan ko muna. So siguro dahil ano, kaya siguro sila hindi stress. Kasi itong nursery pen nila ay same lang nung sa farrowing pen nila do sa mama pig nila. So, kaya walang, wala silang stress. Ang nabago lang naman yung sa inahin, ang inagapan ko lang naman dito mga kapigmate uh, sa mga to. Kasi ang inahin, ang inahin mga kapigmate ay ano, may, may nagpapadede yan. Siguro mga ganito na o ano, bago sila iwalay, inano ko kung ilang beses nagpapadede yung inahin sa gabi. So sa pagmamasid-masid ko mga kapigmate, every one hour, one, one hour to two hours nagpapadede yung inahin. Tapos kasi madali na malaman yon, nag-iingay sila, nag-aagawan sila sa dede, kaya yon pinagmamasdan ka. Kaya yun ang inagapan natin. So kada dalawang oras, pumupunta ako dito, chinecheck ko kung nagugutom na ba sila. Kung nagugutom na, magbibigay ako ng pagkain. Pero kung hindi pa nagugutom, hindi ako nagbibigay ng pagkain. So yun. So po, yun po yung una kong inano ha, yun po ang una kong pinagmasdan. Bago ko sila iwalay kung ilang beses nagpapadede yung inahin. At kada oras na alam ko nagpapadede yung inahin, doon po ako pumupunta dito para check sila kung nagugutom. So kagabi, napagpakain ako sa kanila dito tatlong beses na gabi, sa nung gabi. So wala naman nag-iingayan. Tapos ngayong maghapon naman, uh, talagang ano sila, So, bale, two times lang tayo nakapagpakain ngayon. Kasi para mga busog sila. So, ibig sabihin yung naibibigay kong pagkain sa kanila, sakto lang sa kanila. Yun. Ayan, oh. So, bale, wala lang mga kapigmate, oh. So, magandang hapon sa inyo. Time check tayo ay, ano na, four P M Ayun. So, pag alis natin dito, mga tutulog na ulit mga yan. Saka, uh, hindi yan nawawala ng tubig mga kapigmate. Yan lang naman ang pinakamahalaga sa akin. Yung tubig nila, unlimited. Tubig natin, yan, kailangan na malinis lang. Yan, malinis yung tubigan na yan. So, hindi ko na tinakpan. Kasi may may ako naglalagay ng tubig. Kasi pinaglalaro nila, kung makikita nyo naman. Yan, pinaglalaro nila. Okay lang kanila, okay lang paglaruan. Okay lang paglaruan kasi yung paglalaro naman nila, minsan iniinom din nila. So, ayan. O, bukas, purgahin na natin to. Bibili lang tayo ng pampurga. Hmm.